State of the Nation.
Sumiklab ang malaking sunog sa Barangay Camino Nuevo sa Zamboanga City. Hindi bababa sa dalawampung bahay ang natupok.
Lima ang nasugatan, inaalam pa ang sanhi ng sunog.
Isang lalaking inakalang patay at inilibing na ang biglang umuwi sa kanilang pamilya.
Laking gulat ng kanyang mga kaanak na napatanong kung sino ang pinaglamayan nila. May report si Russell Simorio ng G M A Regional T V.
Matapos paglamayan ng dalawang gabi at ilibing, biglang umuwi si Eduardo Guille Senior sa Sual, Pangasinan na buhay na buhay.
Akala ko kasi talagang patay na kasi lahat ng mga paa niya may allergic din siya, may allergic din yon po. Kaya yon talagang sabi ko siya.
August four nang may makitang kalahating katawan ng tao sa dalampasigan ng Burgos. Kinabukasan ng kunin at iuwi ito ng pamilya Guille sa paniniwalang yun si Eduardo. Paliwanag naman ni Eduardo, umalis siya ng bahay nang magkatampuhan sila ng kanyang misis.
Sabi nila, multo, inilibing ka na, bakit ka nabuhay? Sabi ko, binigyan pa ako ng pagkakataon ng Panginoon.
Bagaman masaya ang pamilya Guille, nanlulumo raw sila sa nagastos sa lamay at pagpapalibing sa maling bangkay. Ayon sa Burgos Police, may dalawang pamilya mula sa Dasol, Pangasinan at Zambales ang nagkiklaim sa bangkay.
Kumuha po kami ng bone marrow sample, D N A sample ng cadaver, and sinubmit mo namin yon sa ating Provincial Forensic Unit. Yung dalawa pong claimant na possible claimant, they will subject them for D N A analysis.
Russell Simorio ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nabalot ng vog o volcanic smog ang mahigit tatlumpung lugar sa Batangas. Inirereklamo ng mga residente ang nakasusulasok na amoy ng vog na nakakaapekto raw sa kanilang mga lalamunan. Bilang pag-iingat, sinuspinde ang face-to-face classes sa ilang lugar, lalo sa mga bayang nakapalibot sa bulkan. Dahil sa vog, sinuspinde rin ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa Lubang, Occidental Mindoro. Nagsuspende rin ng klase sa ilang lugar sa Metro Manila dahil sa mababang kalidad ng hangin. Pero paglilinaw ng PHIVOLCS, hindi vog ang dahilan niyan, kundi local pollutants na pinalala ng mabagal ding hangin.
Ang vog o volcanic smog ay masama sa kalusugan at maaaring magdulot ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract ayon sa Department of Health. Narito ang Tip Talk para maprotektahan ang kalusugan mula sa panganib ng vog o volcanic smog. Payo ng D O H, iwasang lumabas para mabawasan ang exposure sa vog. Isara ang mga pinto at bintana ng bahay para hindi makapasok ang vog. Kung hindi maiiwasang lumabas, magsuot ng face mask. Mas mainam kung N ninety-five face mask ang gagamitin. Uminom ng maraming tubig para maibsan ang iritasyon sa lalamunan. Kumonsulta sa doktor kapag nahirapang huminga o nakaranas ng iba pang malubhang epekto ng vog. Ikinuwento ni Sandro Muhlach sa Senado ang umano'y sexual harassment sa kanya ng mga independent contractor ng G M A Network na sina Richard Cruz at Jojo Nones. Lasing na umano si Cruz at nakahiga sa kama nang pumunta si Sandro sa hotel room ni Nones sa Pasay. Binigyan daw ni Nones si Sandro ng wine at may pinasinghot sa kanyang droga, saka siya pinagsamantalahan. Mariing itinanggi ni Nones at Cruz ang paratang. Hindi rin daw sila nag-alok ng donasyon sa charitable institution na mapipili ng pamilya Muhlach. Inalmahan ito ni Senate President Pro Temp Jinggoy Estrada dahil taliwas raw ito sa mga affidavit ng biktima, pati ng witness na si G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Kaya ipinakontempt si Nones. Dahil dito, idinetain siya ng Senado.
Sisingutin po lahat gamit po yung five hundred peso bill.
Inutusan ka niya ni Jojo para ah, suminghot. Hindi mahitit yun eh.
Yes po, Your Honor.
Tuloy-tuloy ang pag-inom mo ng wine hanggat malasing ka.
Opo.
Nanghina ka ba?
Yes. Yes po, Your Honor.
Nung ah, pinapasinghot ka nitong dalawa, ano nararamdaman mo? Were you high? Nanghina ka ba?
Namanhid po ako, Your Honor.
You lie down in the bed. Am I correct?
Hindi po ako nag-lie down.
You, sino nanghila sa'yo sa bed?
Hinila po ako sa bed. Jojo Nones po.
<laughs> Hindi na kayo naawa sa bata. Ha? Tapos lahat ng kababuyan ginawa niyo sa bata.
Your Honor, with all due respect, please don't judge us. Hindi pa po kami convicted sa case. The case has just been filed po.
No, but you're lying.
We are not lying po, Your Honor.
I'm not judging you. You're lying.
We're just we're all also just defending our our side.
Napaiyak naman sa pagdinig ang singer na si Gerald Santos nang ilahad na hinalay umano siya ng musical director ng sinalihang contest sa G M A Network noong twenty oh five. Naghain daw ng kaso sa G M A Network si Gerald limang taon matapos ang insidente. Sinuspindi at inalis ng G M A ang sangkot na musical director. Pero sabi ni Gerald, naramdaman niyang naapektuhan na ang karir niya. Sa huli, nagpa-release sa G M A Artist Center si Gerald at lumipat sa ibang network.
Nanindigan ng G M A Network laban sa lahat ng uri ng pang-aabuso. Sa isang pahayag, sinabi ng G M A na hindi nito kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso sa mga artista, personalidad, empleyado, independent contractors at iba pang stakeholders nito. Alinsunod dito ang naging aksyon ng network matapos itong matanggap ang formal complaint ni Gerald Santos noong twenty ten. Agad nagsagawa ng investigasyon at matapos ito ay agaran ding ipinatupad ng network ang nararapat na parusa sa inakusahan. Tinerminate ng G M A ang kontrata ng inakusahan at hindi na rin siya muling kinuha o binigyan ng trabaho pagkatapos nito. Ngunit ang nilalaman ng formal complaint na inilahad ni Gerald noong twenty ten ay naiiba sa akusasyon niya ng rape na binanggit niya sa Senado. Ngayon lang din nakarating sa kaalaman ng pamunuan ng G M A ang bagay na ito. Nais ding linawin ng G M A ang naging pahayag ni Gerald na natanggal siya sa network. Siya mismo ang humiling ng early release mula sa kanyang management contract noong twenty ten na pinagbigyan ng G M A. Sa parehong taon ay agad din siyang lumabas sa ibang T V network. Dagdag pa rito, sumubok ding bumalik si Gerald sa G M A matapos ang kanyang kontrata sa T V five noong twenty thirteen.
Iginiit ni Senador Robin Padilla na hindi niya kinukonsente ang pang-aabuso sa pagitan ng mag-asawa. Sabi ni Padilla sa mga pahayag sa Facebook, wala siyang sinabing ayos lang na piliting makipagtalik ang babae at naniniwala rin daw siyang hindi ito tama. Ang kanyang pagtatanong ay paraan lang daw para makakuha ng impormasyon. Makatutulong daw ang pagtatanong sa mga pagdinig sa pagpapatupad, pagsusuri o paglikha ng mga batas. Nagtanong si Padilla noong nakaraang linggo sa Senate hearing kaugnay sa marital rape, kabilang na kung anong gagawin kapag in heat ang isa sa mag-asawa pero wala sa mood ang isa. Paliwanag sa kanya ni Attorney Lorna Kapunan, no means no. At maituturing na rape kung pinilit ang isang asawa na makipagtalik.
Inalmahan ng asawa ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Manases Carpio ang pagdawit sa kanya sa six point eight billion pesos shabu shipment noong twenty eighteen. Halata raw na walang basihan, malisyoso at walang katotohanan ang mga alegasyon ni dating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban sa pagdinig noong Biyernes. Tiwala raw siyang mababatid ng mga mambabatas na politika ang motibo sa mga pagdidiin ni Guban sa kanya at sa bayaw niyang si Congressman Paolo Duterte. Pinunto rin niya na mismong si Guban na ang nagsabi noon na gawa-gawa lang ang mga pahayag niya sa isinumiting affidavit sa Senate Inquiry at Court of Proceedings.
Nanawagan po ang ilang netizen sa Animal Kingdom Foundation na sagipin ang White Lion na nasa Baluarte Zoo sa Vigan, Ilocos Sur. Hindi raw katanggap-tanggap ang pagtrato ng staff ng zoo sa Leong si King, gaya ng bahagyang pagsipa sa paa nito para lang makakuha ng magandang litrato. Pero sabi ng A K F, hindi basta-basta ang pag-rescue sa leon dahil may proseso na dapat sundin. Sa panayam ng G M A Regional T V kay dating Governor Chavit Singson na may-ari ng zoo, tinanggal na sa trabaho ang empleyadong nakita sa video. Kinukundena rin niya ang nangyari. Pinag-utos na raw niya ang retraining sa lahat ng staff ng Baluarte Zoo.
Walong oras kada araw nakatutok sa computer ang twenty-three-year-old account specialist na si Algie Aguado. Dahil dito, nakararanas daw siya ng discomfort sa mata.
Pagka-init po ng mata, then ah, para po siyang masakit, mabigat po siya.
Ang twenty-one-year-old na si Jason Umali, bukod sa walong oras na paggamit ng computer sa trabaho, limang oras din siyang nakatutok sa cellphone.
Minsan mo parang nafe-feel ko siya talaga na yung masakit siya sa mata, then hindi ko rin maiwasan yung mag yung i-rub siya.
Eye strain ang tawag dyan ayon sa isang ophthalmologist.
Hindi naman magko-cause ng disease ang gadget or digital device use per se. Kailangan lang ipahinga yung mata. Kasi pag masyadong matagal nakafocus sa malapit, nasistrain yung mata. Pag nangyari yon, dry eyes, blurred vision, tearing, foreign body sensation, et cetera.
Base sa pag-aaral, ang pagtitig ng matagal sa isang bagay ay nakapagdudulot ng nearsightedness o ang panlalabo ng paningin sa malalayong bagay.
Pag ang daily activities, palagi silang nakatingin sa malapit most of the day, mas nagiging nearsighted sila.
Payo ni Doc, gawin ang twenty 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 rule. Ito ang pagtingin sa malayo o twenty feet away ng twenty seconds every twenty minutes. Iwasan din daw ang pagkusot sa mata. Mainam din daw na magkaroon ng healthy lifestyle tulad ng pagkakaroon ng increased outdoor activities, pagkain ng masustansya at regular eye check-up.
Most of the eye diseases, hindi siya detectable until the late stages na. Kaya important ang regular eye check-up, especially sa mga taong high risk, yung mga may family history.
Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
On Spotlight, ang Pulang Araw cast and crew.
Kumasa sila sa mga nauusong dance challenge.
On point ang dance steps sina Dennis Trillo at Angelu De Leon.
Pero si Hiroshi, A K A David Licauco na hindi sumabay, pabirong sinabi na ang hirap daw nilang turuan.
Game ding ipinakita ng buong production ang kanilang dancing skills sa Emergency Dance Craze na kinunan habang nakabreak.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon. Ako si Maki Pulido,
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, sa ngalan ni Atom Araullo, ako si Sandra Aguinaldo mula sa G M A Integrated News.
ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.